Meron ng cladding. Meron ng mga aircon na nakalagay, oh. Mga kabayan, oh. Ito na, Dapitan Street na to. Oh, mas tapos na dito, oh. Oh, ito na pala, oh. Grabe, panalo. Mukha lang elementary school lang to. Wala, ganda. Ayan, may ano doon, may mga basketball court. Ah, yun ang ano, soccer field. Napakaswerte ng mga ano dito, magiging estudyante dito. So, nasa ano tayo ngayon? Sa PY Margal Street. Nag-update naman tayo ng Dr. Albert Elementary School. Mayroong intersection ng NLEX. Nagkasira-sira yung mga ano dito, asfalto. Ginagawa pa rin hanggang ngayon ng Dr. Albert. Tingnan natin. Ang daming mga ano dito, intersection. Yan, oh. Meron pang isa doon. Maceda Street. Yan, makikita dito ang ano, mga kabayan, no, ginagawang Dr. Albert na sinimulan ni Yorme Isko Moreno. Alamin na natin kung ano na ang latest. Yun, may ano, merong barangay ano na, no? Campaign, nagsimula na, ano, mga kabayan. Ayan. Tingnan natin. Ayan na, oh. Ayan, oh, mga kabayan, oh. Wow. Grabe, ang ganda. Ayan na.
Kampanya na mga kabayan sa barangay. Ayan. 10-story Dr. Alejandro Albert Elementary School. Sabi oh. Elementary school lang no. Na public, naka air condition. Mga kabayan. Ayan. Galing ano. It's raining in Manila na mga kabayan.
Sa kapwa, paninindigan at prinsipyo.
Ayan. Galing din talaga ni Yorme Isko Moreno. Buti lang tuloy-tuloy kay Mayor Honey Lacuna, hindi natigil. Ito na, papatapos na oh. Meron ng ano, may letra na oh. Dr. Alejandro Albert Elementary School. Yan na ngayon oh. Dr. Alejandro Albert Elementary School. Tingnan natin yung mga bintana. Yan, mga casement type na mga bintana ang nilagay. Hindi siya mga sliding. Ayun, yung mga abang sa mga aircon. Mga scaffolding pa. Pero ano na, may pintura na. Lapitan natin. Ito yung lumang school building. Yan. Mga ano lang, nasa 3 stories. At ang bago, nasa 10 stories na. Ano yung mga pictures nito? Tingnan natin. Tingnan natin yung mga pictures. Ayan na. Ang ganda. Pag natapos na, no? Tingnan natin yung mga pictures. Nasa 234 na classrooms. 16 na offices. Tapos merong library sa second floor. Canteen sa ground floor. Auditorium sa 8th floor. Gymnasium sa 8th floor. Open field at ground floor. Meron pang outdoor basketball court, roof deck, Ito, roof deck outdoor sport and exercise area. At 10 units ng elevator na 24 persons ang ano, ang kasya sa isang elevator. Merong pitong stairs na. Hindi ko alam kung nandun sa kabila ang harapan ng eskwelahan o dito sa P. Margal o sa Dapitan. May napagtanungan ako kanina. Ito palang nasa PY Margal Street ang likuran ng eskwelahan. Dun sa Dapitan ang harapan. Puntahan natin dun. Meron ng gate na. Oh, may ano na pala, oh, salamin na oh. Ito, oh, Casañas Street na to. Ito yung gilid. Yun, oh. Ayan, oh. Grabe. Swerte naman ng mga mag-aaral dito, ano. Meron na rin ano, may cladding na. Meron na mga aircon na nakalagay, oh. Mga kabayan, oh. Ayun, oh. Parang hanggang doon na sa ano, ah, taas. Ayun yung mga proyekto ni Yorme Isko Moreno. Buti na lang naumpisahan. Merong gate. Ayan, merong ano dito. Merong gate. Grabe. Tatalunin nito yung mga ibang university. Dami ko nadaan ng nangangampanya. At ito na, Dapitan Street na to.
Oh, mas tapos na dito oh. Oh, ito na pala oh. Grabe, panalo. Mukha lang elementary school lang to. La, ganda. Dr. Alejandro Albert Elementary School. May landscape.
Ito yung pinakaharapan.
Tingnan natin. Yan. Tingnan natin dito oh. Yun oh. Ayan, may ano doon, may mga basketball court. Ah, yun ang ano, soccer field. Yun. Napakaswerte ng mga ano dito, magiging estudyante dito mga kabayan. Mas tapos na pala dito sa ano, sa Dapitan Street. Ayan na ngayon ang 10 story na Dr. Albert Elementary School. Sabi, galing. Ayun, meron pang ginagawa doon. Ang ganda ng mga pangalan ng kalye dito. Ito, Sisa Street, corner Dapitan Street.